Tuon ato karong lantawon ang usa ka sabadista nga nanundog sa simbahang Katoliko mahitungod sa pagsaulog o paghandom sa katapusang panihapon nga gihimo sa tong Ginoong Hesus Kristo. Ani nga? Simbolo ni salamat Kristo, <laughs> pino, ni Kristo kung ang tagtaon. Kanina pino, simbolo ni salamat ni Kristo ngayon ni Ula dito sa cross. Alam, sa atong mga mga makasasama. Doon ang kasapagin mo. Makita ginato ug madungog ang kamabaw sa pagsabot sa mga pastor mahitungod sa San Lucas 22 bersikulo 20. Mao ni ni eh, mahitabo basta magsumay-sumay ganing nga wa suguah. Magpataka rag interpret ningon ni Cristo kini ang simbolo sa kong lawas. Pataka kini ang simbolo sa kong dugo. Pataka mga pastor no usa man tuan moy. Pagmata moy mo, eh. Pag mo eh, ni resulta. private interpretation. Kamu ganing wa suguang, wa mo i-connection sa ni Kristo sa mga apostol so giunsa nila pag perform. Wa wa, wa do na tonong wa mamao. Si San Pablo gani. sa may San Pablo unang Korinto bersikulo Kapitulo 11, versikulo 22, ngatus 23, ngatus 26. Diba sa matagkaon na to sa mga panagigambit na kita sa lawas ni Kristo? ingon basta si San Pablo di ba sa mata ka sa maong simbolo sa maong pan nagigambita sa simbolo na po ni Kristo ningon ana ba si San Pablo ha mo na yung resulta ano makasa man ta sa lawas sa dugo ni Kristo kundi ta magtarong ka on sa unang korinto on sa versikulo 27 hindi magkosisas kawagalingon mauna na yung resulta tur pagmata na